Hello, hello guys. Good morning. Eto, pupunta pala kami ng Lulu Old Airport kasi ihatid ko itong laptop at saka mga something na ipapadala ko sa aking tito kasi uuwi na siya ng Pilipinas. Tinawagan pala niya ako kung may ipadala daw ako. Sabi ko, wait lang, parang ipapadala ko na yung laptop ko para may magamit yung pamangkin ko at saka mga something na para kay mama. So yan, kasama ko pala si Tanda, tapos ako na yung nauna, inopen ko yung ano, car niya, char, parang feeling na marunong talaga mag ano, marunong talaga mag-drive. So yan talaga ang ganda ng view ng Qatar, no, pag morning guys, tingnan nyo naman ang ganda ng langit, ang ganda ng panahon ngayon. Kahapon kasi is parang gustong umulan kahapon, tapos ngayon tingnan nyo naman ang ganda, blue na blue yung langit. Tapos ano, mafe-feel mo talaga na napaka-fresh talaga, char, <laughs> napaka-fresh. So yan nga guys, no. So maraming nagsasabi sa akin na ano daw ako, kapit patalim daw ako. Ay, sana all, twenty-seven ako, no, binuhay ko yung ano ko, binuhay ko yung mga magulang ko, tapos magkakapit patalim. Kaya ko naman buhayin yung sarili ko, pero siyempre, twenty-seven na yun is wala akong naging karelasyon. So, dito ko lang nahanap. Bakit? Dito ko nahanap yung destiny ko siguro. Dito ako nagmahal, ganyan. So, wala naman masama kung mapapatol ka sa mga ano, ganyan, mga Indian, ganyan, papatol ka. Wala naman masama doon. At least, wala kayong asawa dalawa, no? Tapos may nagsabi pa na, patunayan mong pakasalan ka niya. Naku, wala naman problema doon. Kasi kung hindi naman kayo makasalis, normal lang yun sa mag, ano, ang masama is yung may asawa kay, naku, makikita mo sa mall sila, ay, <laughs> hindi na ako magsabi. <laughs> Kung yung may asawa ka tapos ano ka, may lalaki ka rin dito. Or ikaw na lalaki, may asawa ka sa Pilipinas, may babae ka dito. Naku, ang dami-dami dyan dito. Wag na natin sab, ano yun, yung may mga ganun pang ginagawa, yung pang pinaka maano, magsalita, yung may mga ginagawang masama, yung pa grabe magsalita, diba? So tama naman yung sabi ng isang vlogger sa Kuwait yata yon na lalaki is may mga ano talaga, mga Pilipina talaga na mali yung napipili nila. Kung tayo naman mga Pilipina, mamili naman tayo ng ano, wag lang yung basta-basta dyan lang sa gilid-gilid, bibigyan lang doon ng K F C, ganyan daw. May nakita talaga ako at bibigyan ng fifteen Q R, magaganyan. Basta nakita ko na video is, wag naman ganun. Dapat maging ano rin, hindi sa pagiging kapit patalim, dapat masuri ka rin. Inaaral mo yung buhay ng tao at kung anong trabaho ng lalaki dito. At siyempre, dapat single ka rin, ganyan. Dapat wala ka rin, ano, kahit may anak ka, wala namang problema doon. Basta wag, wala ka lang asawa na wala ka maapakan na ano. At saka, huwag mong ibigay lahat. Dapat magtira ka sa sarili mo para walang problema ang embassy natin. Walang problema yung mga O W A natin na ganyan-ganyan, chuntes, ganyan. Mag-ingat-ingat lang, be professional. Kung gusto mong ano is jowa-jowa lang na be professional lang talaga. Ganon. So, siyempre sabihin naman nila, yay, ano-ano pa niya yung jowa-jowa, ganyan niya. Proud, ganyan. Ay nako. Siyempre naman kasi Ako single ako, siyempre proud ako, 'di ba? So to, focus na tayo sa cellphone, no? Ang mumura ng cellphone. Gusto yung gusto mag-cellphone, 'di ba? Diyan sa ano, mga friend ko na taga Qatar na pwede ano, maganda yung cellphone na yun. Tapos kumain pala kami dito sa may Turkish restaurant. So, ang sarap ng food dito, grabe. Napauwi pala ako, yung iba inuwi ko. Ang sarap ng food nila dito, 'di ba? Ang ganda, tapos ang linis. Oh, 'di ba? Ang sarap ng salad. Tapos yung food nila, oh, super sarap, guys. Kahit ganyan lang na parang ano, half cook. At least masarap siya, 'di ba? So yan nga guys, no, hindi ko alam kung magda-diet ba ako o ano kasi kapag kasama ko si matanda walang diet-diet para sa kanya. Dapat kainin mo lahat ang gusto mo, ganyan daw siya. So yun nga guys, nyo, dapat peace lang tayo, ganyan. Magtrabaho mabuti. Sabihin naman ng iba, trabaho ang kinuha mo dito, hindi mag ano, mag boyfriend girlfriend. Eh siyempre dito ka na in love eh. Dito ka mag ano, 'di ba? So walang problema doon, 'di ba? Basta maingat ka lang at masuri ka sa mga bagay, sa mga paligid mo, sa lalaki na magugustuhan mo is anuin mo kung kaya ka niya ipaglaban, kaya ka niya tulungan, ganyan. So yun, proud siya sa'yo, kaya kanyang ipakita sa buong mundo dyan sa dalhin kay sana mo mall, I'm sorry. Sa basta kaya kanyang anuin, huwag naman yung sa gilid-gilid lang na gusto lang niya mga mm-mm, tapos wala pang may bigay, wala pang may ano sa'yo, sustento. Nako, ay gamitin natin ang utak, ganon. So yun nga, salamat, maraming maraming salamat. Kain tayo, yummy yummy. Grabe ang salamat. Tapos iba naman ang tingin nyo sa akin ito, sabihin naman kapit patalim na ako. Kaya kong sarili ko, may trabaho ako, kaya kahit walang lalaki, kaya kong buhay ng sarili ko. Yun lang masabi ko doon sa nag-comment na yun. Ako, kapwa ko pa naman. Thank you, bye!